Man, ina mo man, nalaglag yung ano ko.
Man, gago, may kotse man.
Gago man.
Mamatay ka man ah!
Gago man, may kotse man.
Wala naman!
Wait naman. Man, di na to man ah. Man, stop man, stop man, stop man.
Man, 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 magaling man.
Tangina sa inyo man ah.
Man, puta na, paano ka pa man ah?
Tangina yung man, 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 wait naman.
Paano ka ba man?
Huwag niyo muna tawanan man.
Oh, may kotse man, may kotse.
May hinanap akong tao, nagmamadali ako eh.
Sino ba man?
Kaya, tangina, ko nakita niyo ba si Joel?
Joel?
Oo, eh, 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 hindi naman nag-reply sa chat ko, gigat sana ako eh, aray ko.
Aray.
Tangina niya.
Nag-ano yun eh, nag-ano yun, notes nang umiiyak.
Ha?
Nag-note siya umiiyak.
Broken pare, broken.
Aray ko, broken. Tangina bro, na bro.
Baka may problema nga man.
Kasi kaya napansin niyo ba, Dre?
Sino?
Si Joel nga.
Ayun o!
Ay, gagi. Man, ba't nandiyan ka man? Ikaw na mag-isa. Man.
Bang! Man!
Man, ginagawa mo dyan?
Man, good evening, man. Ah, man, hindi naman ako broken. Okay naman kayo. L Q lang kami, ah.
Ba't wala?
Aray ko.
Aray ko.
Ay, na L Q kami.
Bakit kaya nangyari?
Man, may pinapabili kasi siya sa akin, man, na pagkain.
Oh.
Nagkikrave daw siya. Eh, wala akong pera, man, eh. Iniwanan ko yung, ano, iniwanan ko yung kalsada para sa kanya.
Aray ko.
Tapos hahanapan niya ako.
Nangyari man?
Akala ko ba naghahanap siya ng bad boy? Ito kainin niyo, pagka matapang ko, sumpakan tayo, pre.
Hindi, hindi, pre, pre. Easy lang, easy lang. Mga kampi yan, mga tropa yan.
Par, baka may, meron sa inyo dyan, ha? Baka may willing tumulong sa akin.
Ano yan, pre?
Ikaw?
Ano gagawin? Ano gagawin natin?
Ano, kailangan ko lang ng kasumpakan ngayon.
Hindi, pre, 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 wag pre.
Ay, pas ako dyan, boss.
Tropa yan eh.
Looking for kasumpakan, Cavite area only.
<laughs>
Baka pwede ka, pre. Pwede ka ba?
Hindi, pre, tayo pre. Wala kang dala, pre. Easy lang, tropa naman tayo, pre.
Hindi man, ganito nga man. Hindi, hindi ako broken man, kami pa rin. Kaso naaartehan ako sa kanya man.
Oh. L Q lang kayo, L Q.
L Q, oo. Hindi ko kasi nabili man yung gusto niya.
Tangina.
Na gusto niyang pagkain.
Oh.
Wala nga akong pera man.
Aray ko. Man, tangina, ang ganda ng ano mo ngayon, oh.
Nagmahal siya ng ano man eh. Nagmahal siya ng galing Gito. Kaya, galing sa Gito.
<laughs> Galing sa Gito.
Al alam mo iniinom ng galing ng Gito?
Ano?
Gito Red.
<laughs> Man, ang ganda ng forma mo natin, mga.
Oh man, man, look my drip man.
Tingnan ang trip mo, man, eh.
Yeah!
Yeah. Oh, pakinggan mo, makatama ka man, makatama ka man. Ayan, isa lang. Uy, silent night.
Gago, kaingay.
Huwag kaingay.
Meron akong bago man.
Ano man? Ano yun?
Bawo mo.
<laughs> Baka mo, boss.
Oo, bawo mo. Ayun oh.
Tayo naman. Huwag mo.
Man, ano ba man? Ba't pinag-uusapan niyo ba ako man?
Hindi man, nag-aalala lang kami sa'yo.
Man, kung may problema kayo sa akin, man, pwede niyo akong harapin para magkita tayo at magkasubukan tayo ng sama ng loob.
Hindi man, nag-aalala kami sa'yo kasi nung nakaraan masaya ka na eh. Masaya ka na eh, di ba?
Hindi man, siyempre, ganun talaga sa relasyon man, alam mo naman eh.
Oo.
Susubukan yung pagmamahalan yun eh.
Totoo man, totoo yan.
Pero mahal ko naman siya man. Eh, naghahanap siya ng ano, naghahanap siya ng bad boy.
Baka naman kasi,
Sabi ko,
baka man ano, hindi lang doon yung problema niya. Matinik ka rin kasi man eh.
ha?
Tayo matinik ka rin kasi. Kita yung I D mo, nasa bar ka nung nakaraan ah.
Ingay mo.
Gago, <laughs> hindi nakita ko lang yung I D mo eh. Baka, baka may nakita ka naman bibot doon ah. Alam mo ah.
Aray ko, gago. Pasa ko dyan, boss.
<laughs>
Wala naman, di na, di na ako